Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
My love, nagpa-check up ako, nakakarinig na ako.
Hindi totoo yan.
Anong pangalan ng doktor? Walang bayad, libre.
Bahala ka sa buhay mo.
Bingi pa rin.
Sa'yo, magnanakaw? Magnanakaw ako? Ikaw magnanakaw ng puso ko.
Pati yung isda kinilig.
Teknolojiya. Teknolojiya. Teknolojiya.
Wow.
Teknolojiya.
May zoom ah. For only rice, strictly no share. Ungol lang kapag hingi ng extra rice. <laughs> Pambira restaurant yan. Huwag di naman ungol yan eh.
Ako si ate. Ako ang tagaluto.
Ako si Kuya. Ako ang tigabuog tubig.
Wow.
Ako si Inse. Ako ang tigpilo sa among mga sanina.
Ako si Ating. Ako si Saray. Kami ang tigsilig sa among palibot.
Dami nila.
Ako si Bunso. Ako tigugas og plato.
Uy, sipag naman.
Ako si Buknoy. Ako ang tigkaon sila mga pagkaon.
Walang iya. Naging tagabukas ng Red Horse. Kawawa naman.
Sa tangipin ko, Bats.
Ginawang abridor.
Masakit ang ipin ni, ano, ni E R. Sama sa ipin mo. Dito. Patingin.
Pabira, idol. Bumuelo pa talaga. Sa tagal ng pila, parang natuto na kayo mag-ayos ng kalsada. Mas okay yan. Grabe naman.
Lumala. Ah. Magugulatin pala. Ba? Kinamay lang ni ate.
Hindi totoo yan.
Hmm. Baka may putsukan. Nako! Oh, grabe, ang daming isda.
Wow naman!
Hindi na raw. Kailangan pumunta ng dagat.
Wow!
Wala, iniwan. Akala niya nakaangkas na yung bata.
Wow!
<laughs> Tapos di na bumalik eh, no? <laughs> Balos-balos lang.
Oh, wow!
<laughs> Nadamay pa. Huh. Ganda ng kalan niya.
Ginagawa mo.
Binaliktad niya lahat. Pagka-bright niya ate. Laging ganda lang eh, no? <laughs> Bah, kinuha lahat ng laman. Mukhang hindi na masaya si ate. Puro noodles na sa kanya. Ah, yan naman pala eh. <laughs> Baba na lahat. Huwag lang magutom.
Baka naman lang di magawa. Eh, kumain ka na lang yun, no? <laughs> Hmm. Baba! Ayos ah. <laughs> Ganun lang pala yun, no?
Isang cheeseburger, fries, tsaka isang sundae. And uh, C one po na chicken.
<laughs> Yay ka. Sakit niyan. <laughs> Lumipat.
Saan kayo nakakita ng mga tao na pag may baha, lumalangoy? Sa Pilipinas, nagbaha sa Japan, Australia, lahat nag-iiyakan.
Sa Pinas. Pinas lang.
Dito pag may baha, lahat naglalanguyan. Dito ka lang nakakita ng mga tao na pag may naumpog at nadulas, pinagtatawanan pa natin.
Tuwang-tuwa pa yun, no?
Pag may naumpog, puk, lalapitan mo, masakit. Halika, iumpog kita na maramdaman mo, ka. Nung minsan magsasalita ako sa isang kumpanya, naglalakad ako papunta doon kasi ang pangit naman kung gumagapang ako, di ang dumi-dumi ko noon. So naglalakad ako, may nadaanan na akong imburnal. Ang lalim nung kanal, may nalaglag doon sa kanal. Yung kawawang nalaglag hanggang dito yung tubig, malunod-lunod yung nalaglag.
Oh no!
Lahat na nakakita sa nalaglag, nagtawanan. Ako lang ang hindi tumawa dahil ako yung nalaglag.
Di namin nasubukan to, no? <laughs> Anong araw? Ba't may mga, mga ganyan ngayon? Para saan naman kaya yan? Sadyang trip niya lang.